Namangha ang dalawang head coach ng NBA sa pinakitang paglalaro ng ating kababayan na si Rhenz Abando. Pinag-aagawan nga ngayon ni Steve Kerr at Will Hardy ang ating kababayan na si Rhenz Abando. Kung bago ka lang sa aking channel, pwede bang humiling ng isang like at subscribe. Kakaiba nga ang pinakitang laro ng ating kababayan na si Rhenz Abando sa naganap na FIBA World Cup dahil napansin nga ito ng NBA scout, pang NBA nado ang skills nito ayon sa isang scout ng NBA. Bibigyan nga si Rhenz Abando ng NBA contract, sa ngayon nga ay pinag-aagawan ito nila Steve Kerr at Will Hardy. Gustong-gusto nga itong makuha nitong dalawang head coach na ito kahit nga daw ang liit nito nakakasabay ito sa ilalim. Matatandaan nga natin na napakagandang paglalaro nga ang pinakita nitong si Rhenz Abando para sa ating pambansang koponan na Gilas Pilipinas, kahit napakalimitadong oras ang naibigay dito. Bigay todo nga ang ginawa nitong si Rhenz Abando para sa Gilas Pilipinas at kakaibang depensa nga ang pinamalas niya sa kanyang paglalaro, kayang-kaya nga nitong makipagsabayan sa mga NBA player na naglalaro sa FIBA World Cup. Marami ngang nakapansin sa paglalarong ito ni Rhenz Abando dahil nga sa sipag at ligsi nito sa game, napakadami nga nitong nabutataan kahit naglalakihan ang kanyang mga kalaban. Maging ang sentro ng Italia ay binigyan nito ng isang magandang block kahit na napakalaki nito at ang lapad ng katawan ay nakikipagsabayan itong si Rhenz Abando sa kanya. May mga ilang basketball analyst nga ang nakapansin dito kay Rhenz Abando, napakalaki nga daw ng pag-asa nitong maging NBA player, dahil kayang-kaya nga daw nitong makipagsabayan sa mga naglalakihang player. Ngayon nga naghahanda ang ating national team na Gilas Pilipinas para sa Olympic qualifier dahil marami nga daw ang NBA player na maglalaro sa Olympic qualifier. Sa tingin nyo mga kaballers, makuha kaya si Rhenz Abando, ni Steve Kerr, at Will Hardy? Comment mo naman ang iyong opinion. Suportahan nga natin ang ating national team na Gilas Pilipinas sa dadating na Olympic qualifier. Suportahan nga din natin ang bawat laro ng ating kababayan na naglalaro sa iba't ibang dako ng bansa. Hanggang dito na lang mga kaballers, salamat sa panunood.